Ipinagdiwang ng aktres na si Maris Racal ang kanyang ika-28 taong kaarawan noong Setyembre 22. Isang simpleng salo-salo kasama ang malalapit na kaibigan at mga mahal sa buhay ang naganap at tampok din sa kanyang espesyal na araw ang isang pin-up-themed birthday photoshoot na agad na hinangaan ng mga tagahanga. Ngunit higit pa sa handaan at larawan, mas nakaagaw pansin ang birthday wish ng aktres na mabilis na naging usap-usapan online. Sa gitna ng mga isyu ng katiwalian, lalo na sa DPWH, ani Maris. "It's my birthday today. Ang wish ko lang ay DPWH. Di pwede ang walang hustisya." Agad namang bumuhos ang samut-saring reaksyon at suporta mula sa netizens na sang-ayon sa kanyang panawagan. Marami ang nagsabing sana'y matupad ang hiling ng aktres na magkaroon ng hustisya at katapatan sa pamahalaan. Samantala, isang araw bago pa ang kanyang kaarawan, aktibo ring nakiisa si Maris sa mga protesta laban sa katiwalian, patunay na hindi lamang siya isang artista, kundi isang boses na handang lumaban para sa pagbabago.
Tanghali po sa inyong lahat. Ako po si Maris Racal, isang aktres, isang Pilipino, isang taxpayer. Nandito ako ngayon. Yes. Nandito ako ngayon para makaisa sa inyo dahil punong-puno ng galit ang puso ko ngayon kagaya nyo. May kasamang pribilehiyo ang
Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Ang tao! Ang bayan! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Ang tao!
Laban!
Ang tao! Ang bayan!
Serbisyo sa tao!
Huwag gawing negosyo!
Huwag gawing negosyo!
Serbisyo sa tao!
Serbisyo sa tao!
Huwag gawing negosyo!
Huwag na...
Go, te! Go, te!
Go!